Imagine a perfect day, absolutely flawless in every way. That's the day I'm having right now. I pinch my arm to believe. I wish I could stay right here and never leave.
Uy. Kung nakatakbo pa yung isa naming alaga. <laughs> Ayun na. Huwag niya ang isama.
<laughs>
Sit! First time namin siyang dadalhin sa dagat.
Hindi ko pa nag-workout. Yes.
Pinahabol ka.
Ah! Sasama na nga eh!
<laughs> Buti pa si Tweety, oh. Good boy. Hmm.
Grabe. Struggle. Ang lala. Grabe. Puntahan. Puntahan niya yung malaking aso. Ayan.
Head southeast, then turn left.
Five. Start na ng submission.
Mm.
Nakapag-submit ako February seven. Two days na sabi ko baka hindi na ako umabot ng cut-off.
Ah! Oo. Oo,
Ngayon, three days dapat ako magka-cardio. Kung may masasuggest Siya, ganun.
Sige. Ay!
Okay, it's another day, it's another dagat day na naman. <laughs> Nagsasakyan kami ngayon kasi para sigurado, kasi paiba-iba yung panahon dito. Pag hapon, biglang umuulan. Tulad kahapon, ang init-init nung umaga, tapos pagdating ng hapon, biglang ang lakas ng ulan. Papunta kami ngayon sa ano, Padre Burgos ulit.
Tsaka
Padre Burgos ulit tayo.
<laughs> Tsaka,
Kasi yung pupuntahan namin yung beach lang na pwedeng ipasok ang sasakyan, pwede rin kayang-kaya din ng motor.
tsaka may kasama kami.
Yes. May mga alagayin ulit kaming kasama. <laughs> So, andito na kami sa Barangay Binahaan dito sa crossing. Kakanan na tayo dito. Papasok ng Binahaan.
Continue for twelve kilometers.
Tapos mula dito, seventeen kilometers na lang. Mga kalahating oras. Papunta din sa resort. Ayun o.
Bibili kami ng baon kasi biglaan lang to eh.
Yan.
Wala kaming baon.
Alam niyo naman pag nagdadagat kami, laging biglaan. Sabi mo, sabi mo ate, kalaha, kalahati lang.
Buo na ba? Eh, paano sila?
Ate, pabili! Kalahati lang. Ah.
Ate.
Pag napadaan kayo dito, bili kayo ng manok. Masarap dyan. Wala kasi kaming baon.
Yes.
Kaya bibili na lang kami ng manok.
Gulay yung baon.
O, nagbili lang kami ng gulay. Tapos chicken para sa mga dogs na din.
<laughs>
Hmm. First time lang namin pupuntahan yun, pero yung kalapit na resort nun, napuntahan na namin dati. Ngayon pa lang ako makakapasok kahit ang tagal-tagal ko nang alam nun. Kaya gusto ko rin talaga mapuntahan yung lugar na yun. Mukhang ano, sana maganda ang dagat ngayon kasi ting- tiningnan ko naman dun sa app. Mukhang high tide pa ay mga three P M So sana abutan natin ng malaking tubig para solid dun sa dagat. Hi!
Bababa na sa ano.
Oh, chicken.
Favorite ko to, guys.
Mm.
Ang sarap nito. Kahit hindi na mainit.
Masarap kasi yung manok na yan. Mm. Kahit hindi na siya mainit. Alam mo yung malasa pa din, masarap pa din. Kaya pag napadaan kayo dito, bili kayo Kuya Mac.
Dumidila.
Nandito lang sa mismong pagpasok nyo ng Binaan Crossing. Nandito lang yun sa may Riles, pagkalampas lang ng Riles.
Dumidila na siya, oh.
Oh, thank you ate.
Thank you po.
<laughs>
Wow! Oh, yun na. Chimken nga eh.
Nakaamoy ng chimken. O, tsaka ito.
Mm. Oh, yeah.
<laughs>
<laughs> Parang para sa kanila lang to.
Oo.
Pero favorite ko.
So, diretso na tayo para baka abutin pa tayo ng ulan.
Dito siya para safe. Uy, baka malaglag. Sit! Good boy!
Madali naman puntahan yun kasi kalsada na doon. Tsaka pasok na rin talaga yung sasakyan. Kaya nagsasakyan din kami para makita nyo na pwede nang ipasok. Kasi dati, hindi talaga yun napupuntahan kasi nga isla. Wala pang daan. Pero ngayon, may daan na. May kalsada na. Kaya siguradong pasok na ang kahit anong sasakyan. Now, let's go.
Up and seal the deal.
Daanan ulit namin tong spillway. Tingnan natin kung maganda ang tubig. Bakit nagpabalikan? So malapit na kaming lumiko. Ito na yung ano, Kipot, papuntang Kipot Bridge. Dito natin malalaman kung high tide ba. Kasi pag high tide, hindi tayo makakatawid. Makakabalik tayo. Hindi naman. Hindi naman high tide. Wala. So safe. <laughs> Hindi high tide. Makakatawid tayo. Akala ko mataas yung tubig, kinabahan ako doon. <laughs> So, tingnan natin kung high tide. Oh, pa ano na, pa high tide na.
Looking in your eyes, I just wanna love you till the day I die.
Sit! Sit!
Ganito pala pag may kasamang alaga, ano. First time kasi nitong sumama sa amin ng ganito. Magdadagat. Feeling ko banong-bano to pag nakapunta ng dagat mamaya. Baka mamaya magtatakbo to.
Hindi namin siya nasasama. Ang bigat niya kasi.
Oo, ang bigat niya. Hindi namin in-expect na lalaki siya. Hindi siya ma mahaba. Ah, hindi siya malaki. Matangkad. Pahaba. Pandak eh.
<laughs> Mataba.
<laughs> Pandak na mabigat. So, nandito na tayo sa Barangay Ibabang Pulo. Yan, mula dito, ilang ano na lang, metro na lang, liliko na tayo. Papuntang Tulay Buhangin, dun tayo ngayon.
Tulay Buhangin Barangay Road.
Tapos mula dun, twelve minutes na lang, five point four kilometer. Pagkaligo natin dito. I-update ko rin kayo kung anong itsura ng daan. Kung maganda ba siyang puntahan pag maulan at mainit para makita nyo.
Turn left onto Tulay Buhangin Barangay Road.
So ito na yun. Pag nakita nyo na tong Tulay Buhangin, tapos yung Isla Chica, dito na yung daanan. Okay, dito ulit tayo sa Barangay Lipata.
Continue for four kilometers.
Dito ulit kami sa Tulay Buhangin. Let's go! Buti uminit na kasi kanina. Paambon-ambon dun sa ibang part ng dinaanan namin. At kaya rin kami nagdagat kasi gusto namin mag-lunch sa tabing dagat. Tsaka ito na yung aming ano, pre-Valentine's date. <laughs> Kasi hindi kami makakapag-date ng fourteen kasi
Sa mga blooms dyan.
Oo.
Guys, manonood ako ng concert.
<laughs> Kaya gusto ko kasama din ako dun sa part na yan na uh, hindi lang sa mga ganitong adventure kami magkasama. Eh, yun yung gusto niya, kaya uh, kaya sinamahan ko din siya.
Ano to, give and take.
Para gusto ko kasama niya ako pag masaya ako. And gusto ko kasama niya din ako pag uh, masaya siya. So yun lang yun, give and take. Di ba?
Let's go, Blooms!
<laughs> Mapapalaban tayo ng mga beanie moves doon. Gusto ko lang na makita siya na masaya. Kasi yun lang naman yun eh, di ba? So, ganda dito guys. Oh. Tingnan nyo yung view dito. Wow! Ganda ng bundok oh. Ganito lang naman ang daan dito, hindi naman yung sobrang hirap. Kaya madami na rin nakakapunta din talaga dito. Kasi hindi naman siya ganun kalayo kung tagal, kung mula Lucena City, mga ano, mga isang oras, yun na yung pinakamatagal. Depende naman sa inyo eh kung gaano kayo kabilis. Kasi kami pag mula Pagbilao, nakukuha lang namin ng almost forty minutes, forty-five minutes, mga ganun lang. Wala namang ano, rough road na dadaanan. Meron man, konting-konti lang. Kaya goods na goods din puntahan talaga dito. Sarap lang ng tulog nung isa naming alaga.
Spoiled yan eh.
Mm.
Sanay na siya.
Kasi siya yung lagi nakakasama sa mga ganito.
Kasi maliit.
Kasi bukod sa maliit, madaling bitbitin.
<laughs>
Unlike nitong isa, laki talaga.
Ang bigat niya.
Ang bigat. Kaya hindi namin nakasama pag nakamotor kami. Tsaka bigla na lang kaming iniihian yan.
Sa excitement.
Oo, sobra yung excitement.
Hindi siya pwede basta-basta hawakan.
Mm-mm.
Dahil umiihi.
Yan, ganito yung daan dito. Kaya mas maganda kung pupunta kayo dito, dalhin nyo na talaga lahat ng kailangan nyo. Para hindi na kayo problema kung saan kayo bibili ng ganito, ganyan. Pero may mga nab- may nabibila naman dun sa labas. Pero mas maganda, all set na kayo pag pupunta kayo dito para wala nang problema, di ba? Para mag-enjoy na lang kayo pag nandito na kayo. Kung napanood nyo yung episode namin sa Isla Chica, kalapit lang yun. Dun, dun tayo pupunta sa kalapit. Kasi bata pa lang ako, alam ko na talaga yung lugar na yan. Hindi pa lang, <laughs> hindi ko pa lang talaga napapasok. Kasi dati gusto kong puntahan yan. Kailangan magbangka. Eh ngayon, madali nang puntahan kasi pwede na siyang puntahan by land. Kahit ito, first time niya din makakapunta.
Mm, nadadaan na lang namin ng bangka.
Oo. Pag nag-island hopping kami, pag may mga pinupunta kami mga isla dito sa Pagbilao, nakikita lang namin, nadadaanan. Pero kasi ang ganda rin niya talaga sa malayo pag nakasakay ka sa bangka.
So ngayon, pupuntahan na talaga namin. Para, kasi ang dami din nagtatanong sa akin kung napuntahan ko na ba yung lugar na yun. Eh, ang lagi ko nasasagot, plano pa lang. Kaya ngayon, tutupadin na namin, tutuloy na namin. three point one kilometers. Kung nakikita nyo, dagat na. Yun nandito sa, sa map.
I would be up waiting for you if you had to
Mm, daanan mo yung
Ganda dito.
I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real.
Labas natin dito, dagat na. Ayan.
Maybe we should hurry up and seal the deal.
High tide.
Oh, oh, I just wanna love you right.
Tapos mula dito, liliko na tayo paakyat.
Oh,
Malaking tubig.
love you till the end of time.
Turn left.
I just wanna hold you for forever.
Liliko na tayo dito, kakaliwa na.
Every day you're making me better, 'cause a love
Paakyat na.
Continue for one
Ito yung may
like
kilometer.
magandang overlooking.
this is rare,
Hindi na siya mapakaliw.
and I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes.
Okay. Nandito na tayo. Ayan. Dun sa unahan, nandun yung Isla Chica. Yung pinuntahan natin nung nakaraan. Tapos, dito naman tayo sa kabila. Borawan Island. So, ganito yung daan dito. May konting rough road papasok. Hanggang makarating dun sa may dagat. Talaga yung first time na makakapasok kami dito. So, titignan natin kung maganda ba dito. So, ito na yun.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh,
Ang ganda. Oh.
I just wanna love you right. Oh, oh,
Pasok na talaga ang, ang sasakyan hanggang dito sa mismong tabing dagat.
I just wanna hold you for forever.
Kaya ang ganda.
Every day you're making me better, 'cause a love like this is rare,
Wow. Hanap lang tayo ng parking. Na. Okay, nandito na kami. Ayan o, mismong dagat na. <laughs> Ganda! So mag-inquire muna ako kung magkano entrance dito. Let's go. Ah.
Wait lang, wait lang. Oh, tara, jump, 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 jump. Oh, ayaw mo naman. Halika na, dito. Ganda ng dagat ngayon, guys.
Yung sumakay ng bangka, pwede din kahit languyin.
Hindi na. Ah, okay.
Hindi naman malalim.
Ah, pwede magpahatid doon pag magbabang. Ah, pag halimbawa.
Opo, isang daan balikan.
Pa-high tide na yan eh, ano. Ah, okay, mamaya na lang.
Pa-high tide na po, pero hanggang pag-ikot nga ng bato ay hanggang baywang laang naman.
Oo. Ah, okay. So, Station three kasi ito. Itong pwestuhan namin. And pwede daw pumunta dun sa Station two at Station one. Pwede kayong tumawid kung gusto nyong maglangoy. Kasi mababaw lang daw. Ang ganda rin talaga dito. Kasi sa mga picture ko lang to dati nakikita. Eh ngayon, nandito na kami. Maganda rin pala talaga yung place. Tapos dito lang kami nagpark. Ayan yung parking. Ito na yung dagat. Ganda. Tapos sabi nga ni ate kanina, pwede kayong pumunta sa... Kasi itong pwesto namin ngayon, Station three to. So pwede raw kayong pumunta dun sa Station two at saka Station one. Pwede kayong tumawid kasi mababaw lang naman, hanggang dibdib lang daw yung tubig. Pag minsan mas mababa pa. Pero kung gusto nyo, pwede rin kayong magbangka. Ihahatid kayo dun sa Station two hanggang sa makapunta kayo sa Station one. Pwede kayong magbangka. Halagang one hundred pesos lang.
Ano daw?
Hmm, dito na. Wow! <laughs> Nasa dagat na si Pinikoy. Happy siya oh. First time niya makatapak sa buhangin. Oh. Mamaya na siguro kung siya. Ay, may naghahatid pa pala. Dito na lang kami.
Ayan. Dito ka na. Meron akong ibibigay sa'yo.
Baka. Galing sa bahay.
<laughs> Nagugustuhan mo to. Happy Valentine's.
Ha?
Happy Valentine's.
Wow. Chocolate ko to eh. Sa bahay. Look mo sila. Valentine's Day namin.
Yes. There's more.
Wow! In fairness, very good.
Aming simpleng baon. Oh. Yan.
Chicken, omelette, um,
Tapang.
ay,
So, yan. Kain na na. Tapos, so ganito lang kami mag-date. Ito na yung Valentine's date namin.
yeah.
Love you.
Chicken,
Tapos, tubig.
pakbet, at omelette.
And, para mas masarap.
<laughs>
Eee! <laughs> Ito talaga ang the best pag nasa dagat. <laughs> Minsan lang, minsan lang. Kaya kakain muna kami.
Let's eat.
Kasi gutom na, tsaka anong oras na. Oo.
I didn't know I was telling a lie. It's been a long day for sure. How could I resist your smile? Can we move on as before? I could wait for a thousand years, but it won't do us any good. Will you bet if you get the chance? I know I surely would. When you're away, there's a hole in my heart. Feels like a deja vu. So come back soon, you are my missing part. I know that you'll be you. 'Cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart.
Let me be close to you forever and ever, darling. You're my sweetheart. I will stay just to feel your heart pumping next to mine. Do you feel that I'm your missing part? That you're finally right. You got me out of this feverish dream. You are holding my hand. I have no clue, don't know what it means, but I know you'll understand. 'Cause when you're away, there's a hole in my heart. Feels like a deja vu. And I know for sure you are my missing part. I know that you'll be you. 'Cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart. Let me be close to you forever and ever, darling. You're my sweetheart. You're my sweetheart. You're my sweetheart. Sweetheart. You're my sweetheart.
Tayo dito sa may kabilang side, sa may dulo. Perry, ang kulit. Low tide pa lang, mamaya pa high tide na. Ganda dito. Tingnan nyo naman. Oh. <laughs> Ganda. Ah. <laughs> Takot sa dagat. Takot siya sa tubig. Halika, halika. Ah. Ganda ng rock formation dito. Ganda nitong bundok na to.
Ganito pala pag may kasamang alaga. May ganun pa. <laughs>
Hindi ko naman siya pinapalo.
Tinatakot lang. Oh, ito, ito.
Perry! Shh! Sa.
Oh. Hirap pag bano. Hindi sanay. <laughs> Hindi sanay sa ibang aso. Hirap.
Introvert kasi siya eh.
Mm.
Hindi siya lumalabas ng bahay. <laughs> Sure.
Lumalabas ng bahay madalang. Sarap tumambay dito. Kasi kalma lang ang dagat. Tapos mahangin. Maganda rin talaga itong lugar na to pag gusto nyo mag-camping, car camping. Ayun, may mga ibang nag-car camping ngayon. Sobrang peaceful nitong lugar na to. Nakaka-relax din talaga. Sulit naman yung first time namin kasi ito pa, ano na, pa low tide na yung dagat. Pero maganda pa din, pwede pa rin liguan. Unlike sa ibang beach na napupuntahan namin. Ah. Pag nag low tide, low tide talaga, malayo. Kasi kung titingnan nyo itong Borawan is island na talaga. Kalapit siya ng Isla Chica. Kung titingnan nyo sa map, nasa isla na talaga. Kaya pag nag low tide siya, hindi siya ganun ka uh, hibas na hibas. Kakagising lang ni Mare. <laughs> Kumusta ang iyong tulog dito?
Malamig.
<laughs> Yun, yun ang kagandahan dito sa place na to, mahangin. At yung mga alaga namin, nakapag, ano din, super relax din. Ano, Perry? Tsaka si Tutu Bear, ano? Happy sila kasi nakapagdagat kami. Ganda rin. Kasi lalo yung mga rock formation dito, grabe. Dati kasi na, nakikita ko lang sa malayo pag nagbabangka kami. Pero ngayon, nakita ko ng malapitan. Maganda talaga. Kaya siguro kinukumpara sa Borawan, ah, sa Palawan, kasi gawa nga ng rock formation. Sa dagat okay din. Parang dagat din ng Isla Chica. Same lang din kasi magkalapit lang sila. So sulit naman dito sa lugar na to. Panalo. Tsaka kagandahan din dito kasi may malakas din yung data, di ba? Kasi yan, nag-google siya.
<laughs> Pwede kayo mag-work dito.
Ano?
Malakas yung internet.
Oo.
Um, ano ko, smart talk and text.
Mm.
Malakas ang Smart tsaka Talk and Text. Tapos mga cottages meron naman dito tsaka sa Station two at ah, Station two tsaka Station one. Ito kasi Station three. Yung pwedeng ipasok yung sasakyan. Kasi pag pumunta kayo sa Station one at two, kailangan nyo magbangka. Pero pag low tide, pwede kayong pumunta dun, pwede nyo lakatin. And wala na kayong mabayaran. Doon meron din mga cottages doon, meron din mga, alam ko may rooms pa doon, pwede rin kayo mag-tent pitching doon. Kaya sulit din talaga dito sa lugar na to. Ang daming spot, pwedeng maghamok. Masarap mag-chill lang sa tabing dagat pag ganito. Kasi mahangin. Yun talaga yung number one na nagustuhan ko dito. Mahangin kasi madaming puno. Basta pag ang beach talaga madaming puno, matik mahangin dyan, di ba? Hmm.
Ang daming puno dito.
Hmm.
Tahimik. Yung aso lang namin yung maingay.
Yes. <laughs> Maingay yung mga dogs. Pero goods din kasi ito mo, tulad ngayon nakapag-park kami dito. Tapos pwede na kayo maglagay ng tent dito. Kaya maganda rin talaga. Kanina yung pagdating namin, nagbayad lang kami ng one hundred fifty pesos na entrance fee. Day tour lang kami. Hindi ko alam pag overnight. Mag-message na lang kayo sa Facebook page nila kung magkano. Uh, ayan, tamang chill lang kami. Maya-maya uuwi na rin kami kasi may kailangan niyang magpahinga pa din talaga ng mamaya. Now, let's go! Happy kayo? Ha? Happy? Ikaw, happy ka? Wala kang ibang ginawa kundi bumatok. Ha?
Sit.
Sabi ni Perry, ah, awan. Awan sa iyo.
Sit, Perry.